10 tips na dapat malaman kung bibili ng mga ready-to-lay o RTL chickens. Pang-anim, magtanong kung ano ang recommended feeding and medication program para may susundan ka lalo kung beginner ka pa lang. Pang-pito, kung maaari, iwasan ang COD transactions. Much better ang pick up arrangements dahil makikita mo ang health condition ng bibilhin mo. Napaka-importante ay bibili ka ng nakita mo. Kung ang supplier o farm owner ang magpo-provide ng truck, sa hauling date dapat naroon ka or ang iyong representative para makasiguro ka na ang iyong makukuha ay ang iyong binili. Pangwalo, mas mabuti din kung sa farm ng iyong bibilhan ka magbigay ng down, humingi ng receiving copy na natanggap ng seller ang pera. Kung may opisina ang farm, mas maganda na doon magbigay ng down payment. Pero for courtesy and respect sa seller, huwag tanungin ang presyo sa farm owner or sa farm representative dahil ang sales transaction ay between you at ang supplier. Pangsyam, mag-down payment lamang kung na-verify mo at satisfied ka sa quality ng mga manok, legitimate ang supplier, at napagkasunduhan na ang release date. Sa araw ng release, dapat nakikita mo ang mga manok kung consistent sa inyong napagkasunduan. Pangsampu, magtanong kung may mortality allowances na ibibigay bago umalis sa farm. Maraming salamat po.